Punyeta! Hindi mo ba tinitignan ang daan? Ano ka ba? Driver ka ba o nag-aaral ka palang magmaneho?
Sir, wala naman akong kasalanan. Bigla na lang sumulpot ang driver niyo.
Ano? Pinagbibintangan mo pa driver ko? 10 taon na sa akin yan, ni minsan hindi pa na-aksidente. Huwag kang makialam! Ang hirap sa inyong mga taxi driver. Akala ninyo kayo ang hari ng daan. Mga arugante, mga barumbado. Palibasa mga patay gutom kayo.
Sir, huwag naman ganyan. Masyado naman mabigat yung binitawan ninyo.
Sir, huwag kang... Bakit? Hindi ba totoo? Na mga patay gutom kayo?
Sir, taxi driver nga lang. At hindi katulad ninyo. Pero anong malay ko, kung ang nilalaman ng tiyan nyo ay galing sa nakaw.
Anong... Ah! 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 Sige na!
Bakit, Andy?
Ito, Toybet. Ako na ang binangga eh. Ako pa may kasalanan.
Hoy! Kapag tinutok ko yung baril mo, putok mo ha!
Hey! Atras mo ang kotse. Hindi kita kakasuhan ngayon. Pero hindi pa tayo tapos. Sa tanang buhay ko ngayon lamang ako napahiya ng husto dahil sa ginawa mo sa akin. Tandaan mo mukhang ito. Hindi ito ang huling pagkikita natin.
Yan ang mga kasama.
Sir.
Hello? Tandaan mo ang numero at ang pangalan ng taxi niyo, na?
Oo, sir. Sir, natatandaan niyo ba yung sinabi ko sa inyo noon na taxi driver na kilala ni Tisoy?
Oo, bakit?
Siya ho yun eh.
Bakit hindi mo sinabi sa akin?
Kanina ko pa ho.